<laughs>
Sinolo ang kaligayahan?
Share ko na nga ngayon.
Oo.
Sino ang mas sosyal? Imelda Marcos o si Cory Aquino?
Oh my God. Well, ang masasabi ko, ito naman, wala nang halong pagka-fake, pagka-plastic. Siyempre si Imelda. Kasi pag sinabi mo social, kasama na din yung the way you package yourself eh. The way you present yourself in public in so many ways. Not necessarily, pinag-uusapan natin dito yung physical being dito, pinag-uusapan natin dito ha.
Kahit na si
At saka kung ano ang na-contribute sa society, do sa upper echelon of the society. Pero syempre, ang pag pinag-usapan natin ng social naman tungkol doon sa mga nakaraan at ang kanilang mga genes nila, syempre nandun na si Cory Quirino, si Cory Aquino, si Imelda. Well, she is the epitome physically of a social person, I mean, in that society.
And ako kasi, pound for pound, kanina nung napag-usapan natin si Kris Aquino, no?
Oo.
So, nandun na yung pedigree nga ng Cojuangco.
Oo.
Kaya lang kasi, kung tingnan mo, although of course, Imelda naman talaga, wala tatalo. I think she is the loveliest first lady ever.
Wala eh. Oo.
Mas maganda pa siya kay Jacqueline Kennedy.
At saka for that matter, kahit papaano naman, kahit tinitira siya ng mga tao for the expenses and all that, pero nagbigay naman siya ng good image for the country.
But I'll still go for Cory Aquino because, yun na nga, di ba? Nag-aral abroad, ng, well, nag math major, French, at saka makikita mo naman talaga sa demeanor niya, parang bang, simple lang, because meron yung, ang kanyang sophistication comes from her simplicity. Di ba?
Well, I agree with you also.
Which is the exact opposite of Imelda Marcos.
Oo. Oo, ganun din yun. Oo.
Okay.